Ang ating ano, spangled na ito. Ayan oh. Napilay kasi ginarote nung tandang. Ayan oh. Ginarote ng tandang. Nabali yung kanyang legs. Ayan oh. Oh, nalumpo. Kawawa naman oh. Kasi sobrang lakas nung ano, nung tandang. Talagang hindi niya kinaya yung ano, yung karate nung <laughs> tandang na yun. Lakas. Nabali ang kanyang legs, ano? Sayang. Sayang itong palayan natin na to. Hindi ka siya, oh. Tama naman yung kanyang ano, legs, oh, yan, oh. Pilay, oh. Oh. Nabali. Nabali yung kanyang ano. Yan ang kamukha niya, oh, yung ano na yan, oh. Spangle na yan. Oh. Sayang. Sayang to. Maka-recover pa kaya to? Sayang, makaka-recover pa kaya to, Kevin? Kunin mo na lang, Kevin, dito. Kunin mo na lang. Sa'yo na lang. Ito, kunin mo dito. Baka makarecover pa. Anak ito nung ano ba, nung blues. Na Peruvian, roundhead. Oo, ano. Nabalaan ba yung paano nung pinarutin nung kwan? Nung kwan doon. Kevin. Saan mo na, Kevin? <laughs> Video. <laughs> Ayan ang manok ni Kevin, oh, ayan, oh.
Pero.
Oh, pinalo. Yun na yung Kevin. Ay, salamat. Merong nag-adapt. Oh, wow, oh. Ganda pa naman sana yan, oh, Kevin. Kaya lang nakuan. Oh. Yan ang kamukha niyan, Kevin, oh. Pero maganda ang lahi niyan. Talagang sulit. Sulit ang lahi niyan, Kevin. Sayang eh. Oh. Yan ang kamukha niya, no? Oh. Ayan, oh. Spangle.